Hey guys, ayan, nandito ako sa bahay ni ano, sa tinitira ni Jhoven DeSagun, no? Idol Jhoven. Ay, may mga kasamahan sila din dito sa loob. Ayan. Ayan, shoutout ba?
Kamusta? Pinoy Bisdak Trucker in the house.
Ayan, oh.
Pinoy Bisdak Trucker.
Well guys, nandito tayo ngayon sa Moncton, no? Dito sa New Brunswick. At mag-fuel lang ako. And then, tuloy yung travel ko, no, papunta ng Sydney sa tawag nito, port ng Sydney. Pero baka hindi na kayanin ng aking oras. At no, meron pa tayong almost 500 km ang layo. So meron na lang akong apat, 422, 421 minutes. So alanganin na, no. Pero takbo pa rin natin ngayon guys. Hey guys, nandito tayo sa Nova Scotia o Nova Scotia. And ayun o, meron tayong kaibigan dito na ma-meet up natin, no? Pangalan niya ay si Jhoven DeSagun. So, ayun o, matagal na kami magkaibigan ni Jhoven since na sa Pilipinas pa ako at siya ay nasa Taiwan. And ayun nga, no, at nagba-vlog din ito. At mga vlog niya ay yung mga mahilig din siya sa mga tawag nito, yung nagmamaneho ng game. So tawag nito guys, mahilig siya sa game, no? At para sa nagda-drive, anong tawag nung na nagmamaneho siya ng online o sa Sa phone lang siya o sa yung guys, no. Magkasama kami ni Jhoven nga. Paapak ng preno, mamamatay yan. Yan guys, magkasama kami ni idol natin.
Kita din.
Jhoven DeSagun. So kami dito.
Pinaupo niya ako sa kanyang captain seat.
Alam, captain seat, eh, ito, ano, sinasadya ko talaga ganyan eh, para hindi ano sa motor.
Ay, oo. Hingi tayo ng tips para pagdating ng araw, tayo naman.
Oo, eh, ano, tulungan tayo dito sa, para makakuha ka rin ng license. Balang araw, makakuha ka ng license. Ano eh. Okay lang, patayin natin.
Oo, sige.
Ayan guys. So, nakailaw siya. Yung ilaw niya. Ayun, digital na ang ano yan eh.
Kaya nga, ang ganda. Sa preno.
Ayan,
Ito yung kilo mo.
yeah, oh, ito eh. Yung sa suspension natin sa tractor. Pag once na umabot ng 65 yan, 70 overweight na yung ating ano, oh, load natin, di isa sa tawag nito dito sa suspension sa drive.
Karga.
Ibig sabihin, titikita ka, huhulihin ka dyan. Pag umabot ng 70, magalan yung karga. Tapos yung trailer sa likod, may timbangan din yun.
Hmm?
May sariling Gauge din yan na tinitingnan. Pag umabot ng 70 din doon, overweight na yan. Yan ang,
Ito sa preno ano? Tank 1, tank 2.
yeah, tama, tank 2. Tapos sa fuel, sa deep, ito yung deep. Ay, wala na. Hindi na kasi naka-on ang susi. Naka-on, iwan mo susi doon. On na, yan.
Ayos, parang kotse ano?
Yan, may cruise control. Ito yung sa kaliwa, yan cruise control niya.
Mm.
Tapos ito, may mga function din to, may mga picture niya. Yan. Pwede mong ilipat, yan. Gusto mo yung ganyan. Sagad na ata, sa taas-taas. Marami siyang ano eh. Kung gusto mo lang ganyan lang, gusto mo lang ganun. Pero sa akin itong tinitingnan ko kasi para kita yung ano, yung bigat ng ano. Try mo yung ano, CB. <laughs> Tawagan mo si Pinoy Trucker. <laughs>
Hindi ba yan? Hindi nataabot yan.
Hindi. Kunwari lang. Ayan.
Ay, ito. Ito yung engine brake niya, ano?
Oh, yan ang engine brake. Ang engine brake ito ay apat. 1, 2, 3, 4.
Mm.
Yung 4 niya, sagad na. I-ano mo talaga siya. Idiin mo ng dalawa para mag... Tapos balik mo. Ayan, ito, automatic yung... Di ba, ganun mo, automatic siya. Forward, apak ka lang ng gas. Pero pwede mo rin siyang i-manual. Alam mo yan?
Yung,
I-manual mo na ganin-ganin mo lang. 1, 2.
oo.
So ito yung manual niya. Ito yung switch niya.
12 speed naman sa automatic yata ito, ano?
12.
Ang dami dapat pag-aralan.
Ito, pag nag-training ka, pat lahat ito, papa-memorize, memorize sa'yo.
Trailer brake.
Oh, trailer brake.
Traction control. Ito hindi ko alam.
Sa pan, pag gusto mo, i-manual mo, di ba, nag-overheat siya.
Mm.
So, pwede mo i-manual siya para bumaba yung init.
Double.
Ito, hindi, sa ano yan, sa gusto mong yung palakasin yung makina, i-regen mo. Manual, regen yan eh.
Mm.
Para bumaba yung, ito. Yung dumi ng ano.
Ay, ito ang double. Itong dalawang yan.
Ito, double.
Lock. Ito sa suspension. Diba, magtatanggal ka ng trailer.
Para bumaba.
Hindi mo muna isagad yung ano, yung paa.
Landing gear.
Tama-tama lang, tapos switch mo to ganyan, bababa na yun. Aalalay. Kasi pag sinagad mo yung paa nun, tsaka hindi mo gamitin ng ganyan, kawawa yung mag-hook up susunod. Mataas yung ano, trailer.
Ah.
So ito yung ano, PTO na pwede mo i-adjust yung ano, slider sa, di ba mabigat yung ano mo, yung drive, pwede mo yung dalhin ang bigat, dalhin sa trailer. So ito yung ano, switch niya, mag-adjust yung slider.
Oo.
At ito, yung truck na to, may camera na rin to.
Ba?
May camera to ito sa harapan lang.
Ah, akala ko sa loob.
Yan eh, camera yan. Eh, nag-ano yan eh, pag mabilis yung takbo mo, sasabihin sa'yo, slow down. Siya mismo nag-ano eh.
Pero ang ano to, sakal. Yung
Sakal yan, hanggang 105 lang yan. Sinakal yan. Salamat pala sa pagkain, no? Hindi ko na pagsalamat.
oh, bukas uli, mag-almusal.
Hey guys, ayan, nandito ako sa bahay ni ano, sa tinitira ni Jhoven DeSagun, no? Idol Jhoven. Ay, may mga kasamahan sila din dito sa loob. Ayan. Ayan, shoutout doon.
Kamusta?
<laughs> Ayan, oh.
Pinoy Bisdak Trucker in the house.
Ha. Pinaghandaan talaga ako.
Sanay sa akin yung mga sa vlog.
Di mo akalain din ako na
Makakarating, no?
makarating ka rin dito at ako din. Akala ko hanggang pangarap lang ba, no?
Kaya nga, sabi ko, ikaw na lang kumuha ng kanin mo.
Saan ka galing, boss? Saan ka galing na ano? Taiwan din?
Hindi. Sa Pinas, oo.
Ano yan, yung kagaling kahapon dito?
Oo.
Yung agency nila isa.
Yung Kelsey.
Oo. Kilala mo rin yun.
Mga baguhan, mga bago yun, di ko.
Ay, mas nauna ka.
Oo.
Magdadalawang taon ka na, ano?
Ngayong ano, September.
Kaya na ikaw.
Uy, sige. Ano, dito na.
Sa susunod mo na lang daan para makapaghanda ng ano.
Hindi, okay lang. Salamat nga eh.
Ikaw lang mag-isa? Eh, kahapon dalawa sila eh.
Ako, yung pagdating ko dito, titrain ka talaga, dalawa kayo.
Oo.
Oo.
Ah, kumbaga solo ka na ngayon pag ano.
Mga, oo, bagong bago lang, mga 4 na buwan pa.
Ayun.
Eh, kaya ka lang.
Kaya na ito.
Hapon, mga kapuso!
Ayun dyan.
Grabe, pamilyang showbiz royalty at drag queens na OG.
Yung dalawa, Canada lang sila. Ito, abot na ng Amerika.
Sila ang magtutuos ngayon sa Tala Fiesta episode
Oo. Punta ka rin, nag-board ka rin ng border ng Amerika.
Kahit saan sa ano, US.
na pinakamasaya family game show sa buong mundo.
Oo.
Oo. Meron pa nga kaming bago ngayon, mabiyahe ng Mexico. Eh, parang ayaw kong bumiyahe doon.
Cheer para sa Yllana family!
Oh, tatawid na rin.
Oo. May biyahe kami Mexico.
Marami <laughs> Marami ano dun eh. Sa Mexico. Gang, mga gang.
Mahirap doon pagdating mo sa border.
Mahirap.
At syempre, i-welcome naman natin
Baka lagyan ng mga ano.
So yung ano, yung alam mo yung nag-Halifax tayo na may katawagan.
ang Raging Divas!
Ay, kita ba dito?
Oo, kita, naka-wide.
Kuya Anjo, sino-sino ba mga Eh, unahin ko na din yung
Shout out!
Okay lang, kunin ko to ah.
pinaka-matakaw sa amin.
May mga kasama ni...
Siyempre, nandito si Ryan Yllana.
Kita ba ako?
Ryan, thank you.
Surigao ka o Siargao?
Salamat. Si Ryan ang bunso.
Oh, sa Siargao.
Siargao?
Bago si Ryan, lima kami
Siargao, Surigao.
Oh, sorry.
magkakapatid. Bonnie!
Di, Davao ka ano?
Welcome po,
Davao.
Oh, malayo yun sa amin.
Bonnie to Family Feud. At ito yung aking panganay na lalaki.
Sa Pilipinas naman, ganun din siya.
Walang iba kundi si
Trucker din.
Oo.
Jaime Yllana.
Ito,
Let's go, Jaime! Welcome back!
nagka tayo, 2020 pa, 2021 na.
Ayan po. Buong buo na po ang Yllana Boys. Alam niyo po sa November, magse-celebrate na si
Kay Jojo pa nun.
Ako ba magkakilayan na kami sa
Kuya Anjo ng kanyang 40th year in showbiz.
Sa ano lang, Facebook. Kasi nga
Facebook, YouTube.
Kanina pinag-uusapan namin, 20 years ago, sa That's Entertainment.
mga truck driver na vlogger, nanonood ako.
Isipin niyo, 40 years na kayo sa entertainment industry.
May ano ka rin sa YouTube channel.
Ilang taon ka nag-umpisa, Kuya Anjo?
Meron, meron.
Siguro mga, ano ako noon?
I-upload mo rin yan.
16.
Oo, okay lang.
Oo.
16! Grabe, bilib ako 40 years, Kuya Anjo Arquette.
Oo! Maganda nga yan para makita.
40 years.
Bago lang siya, landed PR.
Much respect!
Na 2 years.
Okay lang.
Services. Yep, three more to go.
Ah, pag-aaralan naman niya kung paano ma-PR.
Gamit sa kusina ang kinakalawang.
Pag na PR,
Sarili na namin.
Yung tauban ng pinggan.
doon na yung, pero tuloy pa rin yung ano mo.
Tauban ng pinggan. Last chance, Emma.
Hindi ba, sabihin ko yung gusto mong mag ano, truck driver.
Anong gamit sa kusina ang kinakalawang?
Oo naman, yun ang pinunta ko dito kung
Kaya nga, nandito na yan.
Kung may kutsilyo, baka may kutsara.
Ito na,
Survey says,
ang ano na lang dyan pag na PR.
dalawa na lang, Bobby. Ano kaya ang gamit sa kusina ang kinakalawang, Bobby?
Meron, yung sabi nga ng manager ko, meron dyan, 6,000. Sabi ko, eh, hindi pa naman kaya ngayon. Kailangan muna namin ka mag-PR bago namin makuha yan.
Wala! Ito na ang chance ng Yllana Boys na makabawi. <laughs> Jaime, gamit sa kusina na
Eh, ang bago makapag class 1, kailangan pa yata ng driving history ng class 5.
<laughs> Okay,
Ba, may class 5 ka na?
Anong gamit sa kusina ang kinakalawang?
Magro-road test pa sa ano, October.
Ah, yung nagda-drive ka, yung Philippine license na yan.
International.
Iba yung cup na bakal sa kusina.
Na 2 years validity.
Ah, 2 years.
Ryan, ano kaya? Lababo.
Kala ko nag-take ka na ng class 5.
Learners kami.
Sa kusina na kinakalawang.
Sila, yung mga may lisensya sa Taiwan.
Pag nakuha mo ito, lamang na kayo.
Palit agad yun dito, full class 5.
Gripo.
Dalawa sila ni Pastor.
Anong gamit sa kusina?
Ibig sabihin sa Taiwan, wala kang motor lang.
Motor. Hindi ko nga akalain na ano, sa kayabangan ko nga kasi hindi ako nakapagtanong-tanong eh.
Mahirap pala magkuha ng, sa bagay, mahirap ang class 5 talaga.
Mahirap ang class 5. Ang inaano sa akin ng pinsan ko sa Halifax, mag-driving school daw ako.
Kahit naman sa amin doon.
Haba pala ng truck niya, no?
53 ba yung step deck mo?
53, step deck na nga, hindi pa kasali ng tractor.
Haba.
Tractor.
Ang Kelsey, ang sa Kelsey, 20 lang ata yung ano nila, sa likod.
Yung lead.
40 yung unahan. Oh, yung trailer. Kaya 60 yan, 63. Lamang na sila ng pitong
Sa Pinas ka rin nag-apply, no?
Pinas, American.
Hmm. Magkano gastos mo sa ano, mahal?
Wala akong tuition fee.
Babayaran lang ng company.
Binayaran ng company yung agency.
Tapos babayaran mo lang din.
Wala.
Ah,
Walang ano yun. Walang charge o
pero yung kahapon, di ba, ano? Ano sila?
Ganun din yun. Yung sinasabi kasi na may utang sila dito malaki.
Sa
Yung ginastusan ng employer sa pagkuha ng license.
sa license.
yung salary deduction.
Oo, yung sa license lang yun.
Ang license namin abot ng 12,000. Yung class 1 na tawag class 1 license.
Ganun din sa'yo.
Oo, pero ano yun? Kada sahod mo yung deduction yun.
Kain ka pa.
Tama na. Gabi na yun.
Kain ka pa, bro.
Eh, gabi na yun eh. Sarap nga ng ulam eh. Ako, pag sa truck, ang madaling lutuin lang, yung mga sa akin.
Ah, sa truck ka lang nagluluto.
Oh, kompleto naman yung truck, meron ano.
CR lang wala sa loob.
Ah, kung maliligo na, saan ka bumababa?
Kaya wala, shower. Yung aming dinidisilan, may mga shower yun. Free shower yun. Pag sa US, shower sa labs, unlimited. Kasi yung per hour, mga ano yun eh, mga daya yun eh. Madaya yung mga nag-ano eh, nag-pay per hour. Kahit na nakahinto, continue pa rin yung driving nila.
Naka-driving.
Kasi, dito sila nalo sa driving eh, per hour eh.
Hmm.
Hmm. Kasi kung walang driving, yung per hour na parang sapata. Kaya, kahit na nahinto, <laughs> sige lang. <laughs> Stop na natin.
Pero mas maganda, ano, per mile.
Ang per mile, ang nakaganda sa per mile, kung tuloy-tuloy yung takbo mo,
Hmm.
sabihin natin, normally, kung normal lang na per mile, makakuha ka ng 2.5. 2.5 na miles. Normal lang yan, magkano, ilan yan? Mga 3,000 mahigit ata yan o 4,000 kilometer.
Hmm.
Kasahod ka ng mahigit
Ang dami din gusto mag-truck driver dito, si Pastor.
Yan. Kahit nga ako, gusto ko kaya nila.
Gusto mag-truck driver.
Kung mag-truck driver kayo, madaling truck driver pagka kung gusto niyo talaga.
Walang experience eh.
Kahit walang experience.
Computer nga lang ako, tanong mo
Kahit na walang experience dito, ay, ang ano nyo lang dito, yung buo yung loob nyo, magkuha kayo ng lisensya.
Dito sa loob sa Canada. Kahit saan province.
Kahit saan province.
Kasi siya, Saudi, nag-Saudi yan, driver din.
Ah, kumbaga,
Ito, kahit na truck driver ka dito, sa Pinas o sa Saudi ka, pagdating dito, back to zero ka.
Back to zero talaga, no?
Back to zero ka. Magti-training ka, iti-training ka naman.
Magkano kaya yung ano?
Anong one, ano yan, 104.
So dito sa amin, 104, tapos Trans Canada 2.
Quebec, parehas lang yung ginagawa.
Hanggang ano na to eh, tatagos na to ng ano eh, ng Woodstock.
Woodstock, alam mo sa una ng Woodstock.
Tapos mula Woodstock.
Lampas mo sa Moncton, Woodstock.
Nakadat
Never stop, I'll get it if I want it. Gotta make to myself a promise. I won't quit, keep going till I got it.